Ayan, paakyat muna tayo kasi mayroon pa akong labahan doon isasampay. Kasi matagal pa siguro si babae. Sampay muna tayo ng labahan. Hmm? Susi? Hmm? Mm, ang tagal ko na hindi nakakain ng tuyo. Taon na. Yung kain muna tayo ng tuyo. Matigas. So, ayan guys, tapos na ako nag-lunch kanina. Paminsan-minsan naman ako kumain ng tuyo. Kumain ako talaga, tatlong piraso maliit. Um, so, tulog pa yung dalawang bata. So, sa lagitnaan na lang ako magbantay sa kanila. Ayan, may dala yung kasama ko dito, may dalang mais. So, ilalaga namin daw ito. Lagayin ko na ba ito lahat? So, masarap mais. Naka-harvest na siguro sila sa farm nila <laughs> dito sa, sa Saudi.
Ayan. Sarap to. May dala siya ano pa, kamote. Pero ito muna daw ang anuhin ko. Nagkalat na tuloy ah. Yung mga buhok-buhok na laglag na. Maganda yung ano, yung mais. Halaman. Mm. Ganda yung ano niya. Mm. Sarap to. Ayan, luto na yung corn. Kainin na namin. Magluto po tayo ng mga pagkain ng kabataan. So, yan. Chicken popcorn. Ay! Masunog na, oh. Ito yung mga ganap-ganap ng pag... Kunti lang ito yung lutuin ko. Tatlo lang sila. Ayan. Chicken, chicken popcorn. Saka Indomie daw. Saka Indomie. Ganito. Yung older nila, kakainin nila Indomie. Saka chicken popcorn.
Okay. This small small small.
Hmm?
This this small.
Ismo?
عارف ده مالك؟
Maarif.
والله شوف شوف.
Wala, maarif. Aywa, aywa.
طيب دي دي اسمه لوز لوز لوز.
Ada maarif na rin, nasit ano haday siya. Yan. Ito na, ito na, ito na. Kain na.